Yan, mga bro, mga sis.
Anong lugar to?
Kasanayan.
Kasanayan Pilar Capiz.
Kasanayan. Pilar Capiz, karagatan ng Kasanayan. Pilar Capiz.
Pilar Capiz.
Ayan ang aming mga kasama. Hi, hello, Clayton, Dandan, hi.
Hi.
Yeah. Yan, mapagpalang hapon sa inyong lahat. Yan.
Ano ang tawag ito? Bye-bye ng Kasanayan. Bye-bye to.
Bye-bye ng Kasanayan.
Layo.
Pilar Capiz.
Ang laki, no? Init.
Ha? Ay, bayda. Kaya mo pagkagabi na, hindi na natin makita ang view.
Oh.
Yan. Maglalakad kami. Pasyal-pasyal.
Wow, sabi ninyo, wala giga sa bataw.
Anong sabi?
Hindi daw ako sumasagot.
Sabi niya. Oh.
Oh. Dito tayo sa no. Oo, umalis kami. Umalis kami? Wala pa sila. Di ba umalis kanina? Hindi pa dumating hanggang ngayon.
Ito pong karagatan. Dere ka na. Magsalita ka.
Karagatan ng Kasanayan to. Pilar Capiz.
Ang hinatid na yung ano,
Ito, oh.
Shell, ay ano, yung
tapos sila wala pa.
Taklobo.
ito po ay ano to?
Wala pa
Coral, ayan oh. Red color, coral na ano, maliit. Ayan. Panghalo sa mga langis.
tindahan, wala pa.
Panggamutan, pampaswerte, pwede po.
Nasaan yung mga bracelet mo, ano?
Eh, nagkain na kami kanina. Sa kanina. Yung natirang ano.
So, si Nana nandoon na. Oh. Ayan po, kasama namin si Nana. Oh.
Yan, nandoon na siya.
Ito po ano, ayan oh, kapis. Oh, Sis Liza oh.
Ayan, kapis.
Ito, kapis ito.
O, dalhin mo yan para may remembrance ka.
Ayan. Kapis po yan, yan. Ayan, kapis.
Kapis.
Yan, ginagawa sa mga bintana at saka yung mga base.
Bintana, pintuan, at saka display base, at saka lampshade.
Oh. Oh.
Ano sabi mo, Nana?
Ayan oh, kapis.
Nandun si Nana. Yan pa, kapis pa di.
Oo nga. Ay, hindi, ano yan? Ay, ito, kapis pa rin.
Yan, kapis. Ang daming kapis.
Ang daming kapis dito.
Eh kasi siyempre dito sa Iloilo eh.
Kaya nga, dao kapis eh.
Dao kapis.
Kaya maraming kapis.
Kaya maraming kapis.
<laughs>
Sige, pagdadamputin lang ni Nana. Basan si Nana tumawid?
Lambot ah. Bilis ng ano, nandoon na.
Dito tayo tawid.
Maputik eh. Ay. Mura ka pa. Pwede lang yun. May tubig kasi. Mahirapan tayo. Oh, doon na sa wala.
Yan. Shout out po pala sa lahat ng aming subscriber. God bless po. Sa hindi pa po nakapag-like, paki share and comment po. Pakipindot ng notification.